As usual sa Kapitolyo ng Laguna, pero ramdam daw ng mga residente ang tensyon sa liderato ng probinsya. Makibalita tayo kay John Consulta. John?
Mark, isang uh,
Babalikan natin.
kwalipikang Gobernador Ejercito ay sinimulan na ang uh, pagbabaklas ng mga poster at naglalaki ang tarpaulins ng gobernador sa loob ng sports complex. Samantalang ang kanyang mga posters naman na, at uh, kanyang mga taga-suporta dito sa paligid ng Kapitolyo ay uh, nananatili pa rin naman. Sa mga <clears throat> pangunahing kalsada papasok ng Santa Cruz ay nakalatag pa rin ang mga checkpoints para tiyaking hindi raw makakapasok ang anumang grupo na maaari magsamantala sa sitwasyon sa Kapitolyo. Ang Capitol Building kung saan naroon si Governor E R sa generator set na lamang kumukuha ng elektrisidad, limitado ang mga gamit na pwedeng paandarin at mayat maya ring namamatay ang kuryente kapag nauubusan ng krudo o nagkakaaberya ang gener- generator set. Buong araw na hindi nagpakita si Governor E R Mark bagamat patuloy na nakabarikada ang kanyang mga taga-suporta sa loob ng Kapitolyo. Pursigido nga samahan siya hanggat di raw lumalabas ang T R O mula sa Korte Suprema. Isa-isa ng mga nilalabas ng Capitol Building ang ilan sa mga gamit at equipment mula sa opisina ni Governor E R. Sa gitna ng sitwasyon ay di naman maiwasan mangamba ang halos anim na libong scholar ni Governor E R. Ejercito at paano na raw ang kanilang pag-aaral sakaling ipahinto ng bagong gobernador ang naturang programa. Dumalo naman kanina, Mark, ang kaalyadong si Representative Sol Aragones para daw magpakita ng kanyang suporta para sa kanyang kapartido at kaalyado sa Laguna. Kanina ay nagsagawa ng unang pulong si bagong talagang Governor Ramil Hernandez sa lahat ng mga heads ng Kapitolyo sa kanyang pansamantalang opisina. Sinimulan na rin niya ang pagpipirma ng mga tseke at dokumento bilang bagong talagang pinuno ng probinsya. Piling daw ng bagong gobernador, ituloy ang pagbibigay ng serbisyo publiko para sa mga mamamayan ng Laguna. Yan muna latest mula pa rin dito sa Laguna. Balik sa'yo, Mark.
Maraming salamat, John Consulta.